Merong isang department sa computer store business natin, mga boss, na kailangan nating tutukan dahil kapag hindi, isa to sa kakain talaga sa cash flow natin. Alam natin, mga boss, na cash flow is king sa computer store business, and if you don't protect it, your business will slowly die. Yung department na yan, mga boss, ay yung mga R M A or yung uh, warranty claims. Meron akong story dyan, mga boss, no? Dati, mga boss, um, okay naman yung benta namin, pero uh, napansin ko lang na kahit na ang dami kong benta, pero mafe-feel ko pa rin na kapos pa rin kami sa, sa cash flow. And then, when I traced everything, doon ko nakita na yung capital pala namin ay nandun pa rin sa uh, item na nandun sa supplier namin. So that item pala is nagpa-R M A yung customer namin, and then umabot siya ng siguro more than two months doon sa supplier namin, kaya uh, hindi ko ma-feel na meron kaming income doon or meron kaming profit doon. Kaya nung napansin ko yun, mga boss, um, binigyan ko talaga siya ng special attention, no? Yung mga after sales, kasama yan sa after sales support. So ganun siya ka-importante dahil pag hindi mo yan uh, matrabaho agad or wala siyang uh, sense of urgency, then yung capital mo ay nandun pa rin. Naka, natutulog lang siya. So ganun siya ka-importante, mga boss, na kailangan nating ma-process agad lahat ng mga warranty claims. Kasi imagine nyo, mga boss, every time na meron kayong warranty claims and then, syempre, ipapadala natin yan sa service center, di ba? Or ipapadala natin sa mga suppliers natin. Imagine nyo, mga boss, if matagal yung pagka-process ng R M A, so it means to say, matagal ding babalik yung capital mo. Kaya ganun siya ka-importante, mga boss, na bigyan talaga natin ng sense of urgency yung mga warranty claims ng mga customer natin. Okay? So, kailangan nyong i-check yung ano nyo, yung lahat ng mga inventory nyo ngayon. I-check nyo po yung mga warranty claims nyo ng mga customer nyo. Baka hindi nyo pa yan na-process. Or pangalawa, baka nandun pa sa supplier nyo or sa service center. Kailangan nyo lang i-follow up. So, assignment mo yan, mga boss, no, na check mo yung lahat ng nagpa-warranty sa inyo and then uh, trabahuin nyo yan agad. So, ayan lang, mga boss. See you on my next vlog. Bye-bye!